Hindi biro ang sinuong ng Commission on Elections upang mapasok ang tribo na makatutubo sa kabundukang bahagi ng Bukidnon upang masigurong makaboto sila sa eleksyon. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Pasado alas tres ng madaling araw kanina mula Maynila, bumiyahe ang Comelec pa Bukidnon para sa voter registration ng mga indigenous people o lumad. Mula Laguindingan Airport sa Cagayan de Oro, halos dalawang oras na biyahe pa hanggang makarating sa Bukidnon. At pagdating naman sa bayan ng San Fernando sa Bukidnon, halos kalahating kilometrong lakad at tumawid pa ng ilog para lang madala sa mga lumad ang registration.
Nandito tayo ngayon sa Ilog Tigwa. Ito yung ilog na kailangang tawirin ng Commission on Elections at ng iba pang mga otoridad para makarating doon sa komunidad kung saan magpaparehistro ng mga indigenous people.
Sa sitio Kalinawan, pumunta ang Comelec at ang sinadya nila ang tribo ng mga Tigwahanon. Si Tatay Pedro, seventy-four years old, first time niyang boboto. Sabi niya, matagal na niyang gustong bumoto, pero dahil sa hirap ng biyahe, hindi na niya nagawang magparehistro.
Uh, ang gusto niya, nagparehistro siya dahil ang gusto niya ay maka, makatulong siya sa taong dapat makaupo sa pwesto. Dapat yung but- butuan niya yung mga dapat na maiupo sa ano, katulad ni Bongbong Marcos sa ating mahal na Pangulo.
Sabi naman ng leader ng tribo na si Dato Dimas Simanao, malaking pasasalamat nila sa Comelec na dinala mismo sa lugar nila ang registration. Kung wala niya ito, gutom ang aabuti nila, makapagparehistro lang.
Dako kay pagpasalamat, ilabi na sa mga tao karon nga walay uh, pamasahe, kakulangon sa mga pamasahe nga magparehistro sa barangay. So ako, dako kay ko pagpasalamat nga naabot diri sa among sitio sa Kalinawan.
Kitang-kita naman sa mga lumad ang masidhing kagustuhang makaboto dahil pinilahan nila ang pagpaparehistro.
Pagdating naman dito sa sityo ng Kalinawan, sa pagpaparehistro ng Tigwahanon, ay thirty-five lang ang mga bagong nagparehistro. Pero ayon nga sa kanila, ang importante ay lahat sila makakaboto sa darating na eleksyon.
Sabi naman ng Comelec, hindi lang ito gagawin sa Bukidnon, kahit sa mga I P sa Sulu, Tawi-Tawi, at kahit sa mismo pang pagboto. Plano rin nilang dalhin ang mga makina sa mga tribo bilang special polling place.
Kung kakayanin din lang naman ang one hundred ten thousand machines natin, kung halimbawa doon sa sitio na halimbawa pinuntahan natin kanina, isang barangay halimbawa yon, kung magkakaroon ng mga tatlong daan hanggang apat na daan ng mga botante doon, bakit nga ba hindi natin dadalhin ang ating mga makina? Napatunayan naman natin na yung bagong makina na gagamitin natin na ngayon ay uh, i-customize dyan sa Korea, ay kayang-kaya ma-operate kahit walang kuryente.
Nasa nine hundred thousand ang botanteng lumad sa buong bansa. Kaya sabi ng Comelec, malaki ang ambag nila sa susunod na eleksyon. Sa ngayon naman, aabot na sa higit isang milyon ang mga nagparehistro sa bansa simula noong Pebrero. Luisa Erispe para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.